Magandang araw po. Ngayon po ay pipilitin po nating magtagalog sa content natin. Ito po ay mapagkunan ng ideya sa nagmumukbang online. Ito pong ingredients na ito ay maganda sa kalusugan at dapat ito ang gawin ninyong mukbang kung may nagpaplano dyan na magmukbang. Ito po ang magandang gawin ninyo. Gulay at saka prutas. Yan po. Ito po ay may magandang idudulot sa ating katawan, lalo na po sa mga bata. Dati po, wala po kaming ulam. Nung bata pa po ako, yan lang po ang <laughs> gulay lang po ang kinakain namin kasi mahirap bumili ng ulam at saka karne. So araw-araw po kumakain po ako ng gulay. Kaya sa may mga bata dyan, encourage nyo po kumain ng gulay yung mga anak nyo para may matibay na pundasyon sa kanilang katawan habang lumalaki sila. Yun po yung mga batang mahilig kumain ng gulay. Hindi po sila sakitin at saka malusog ang kanilang katawan. Kapag malusog ang katawan, eh, hindi po madaling madapuan ng sakit ang mga bata. So ganyan po. Dapat kumakain tayo ng gulay kahit isang beses sa isang araw. Yan po yung talbos ng kamote. Yan. Yan yung hinawakan natin. May gustong sumali dyan <laughs> yung anak natin. Yan po ang talbos ng kamote at saka suka na may asin. At saka yung isa yung okra at pipino at may mangga at may isda din. At yun po, hindi ko na po kaya magtagalog kaya magbisaya na lang tayo dito. Nahirapan ako sa kalisod. Mao na siya kol tanawa. <laughs> Nang hinaw ta na kol gahapon. O ato rang ipahid na atong kamote sa lamisa kaya ito. Testing ag kaon atong hininaw gahapon. Tanawa, kaon tag isda. Kanang pinirituas niya agi semana pa na siya kaya ito nang sulay init. Tanawa, nigkusi nimo gahi kayo mura og kwan, murag panit sa kwan isda. Tanawa, oh. Kanang kuha tag pipino, itos no na kana siya kol palin ang halangan ng ako ang sukang gigawa niya, halang aslom pa gyud kaayo kay na-stock ng dugay. Ag mga pure nga suka ni sa buntod nga among pinalit ra pud og tag 100 ang galon. Paling asluma niya, perti paging halanga. So nakita mo atong intro na ako ganina, sus daghan kay sili din na ahos. Ako nang gibutang asin kay dili man sa timplado pa. Kana siya mga udlot na sa kwan Urupa atong gilaphawan dayon now tanawa. Di ka kabalo mousap ana, di pwede mo kaon og kuan kanang nang pangag kay ngano mabukog mo <laughs> kana. Sa una ana gamay pa ko sagad akong kaon. Suka lagi dugay kay na tangtang ang kuan. Wala man wa man giusap og tarong gud. Dili pwede magkuan ana, mag kaon og dili nimo usapon kay nigkalibang nimo ana utan, ikaw nimo utan, nigkalibang utan magsumpay-sumpay. <laughs> Mao na siya oh. Tanawa, halang na kay na siya. Halang kay na akong suka gibutang. Mao nang agwanta ta gamay kay hapit na mahuman ang video, gamay na lang kulang pero 3 minutes pa. So nakabantay mo atong magmukbang nga kuan, naay mga effects ba. Nga na kanato ato rang gimute kay ngano samok kayo na gilantaw og TV sa balay. <laughs> Mo nagakaon to nay nanay <laughs> akong na akong mga bata di gilantaw og TV sa kuang luyo. So mo na siya karon no, hapit na mahuman. Gamay ra man tong gikaon na kay ngano gahulat na tong mga bata diya mukaon ng mangga, musulay ng mangga kay kaon silang mangga ganina, na hurot na nila isa ka ado tulo ka buok tong kuan gi lasib ganina. Gahulat na sila ng mangga ron, tanawa. Oh. Hinuktok ta gamay kay ngano man sakit kay na sa ngabil na akong suka, baling halanga kayo dayon. Wala ya mo'y kalamay ra ba diha. Apiki ta kay kalamay kay ano tanawa oh. Okra na siya nang ato nang mga pinalit ra po dito sa kuan talipapa. Kana tag kuan na tag 15 ra man siguro ng okra, tanawa. Halang kay na suka gyud. Mo na ato ang gisulayan, atong gimute ra ato ang audio kay parte sa baa kayo. Ga voice over ra ta kay medyo dili kayo ahayag-hayag ra ang tingog ato madungog. So katong mga nagmukbang diha, utan inyong imukbang, sus ko nay nakita namo dito nagmukbang nya gi high blood, high blood ron di ay kaon siya baboy. Gi high blood. Mo nang encourage ta mo mag-utan na inyong pangkanon, mukbangon kay nao tanawa. Oh. Utan, prutas ug kanang nang mga kuan para maayo sa inyo ang lawas. Kamukbang mo maabtan pa mo og mga 80 or 90 yung edad, kumbati pa. Mukbang ra gyapon anang mga idara. Ug naay ikapalit, pero wa ikapalit, pag-undang og mukbang mukbang, pagtanom og utan aron na kay mamukbang nga utan. Pagtanom na lang og prutas aron na kay mamukbang nga prutas, tanawa.
Daghang salamat sa paglantaw.